Batang lalaki nagbigay ng gold bar bilang engagement gift sa kanyang kaklase. Ang kwento sa likod nito, alamin. Karamihan sa atin nagkakaroon ng childhood crush. Ang iba, naranasan pang magbigay o makatanggap ng candies at flowers noong kabataan. Pero next level ang isang four-year-old na batang lalaki mula sa Sichuan, China. Dahil imbis na simpleng gamit o pagkain, ginto na nagkakahalaga ng halos eight hundred fifty thousand pesos ang binigay niya sa kanyang crush. Sana all, di ba? Bakit nga ba gold bar ang ibinigay ng batang lalaki? Alamin. Tuwang-tuwa at excited ang batang babae sa kanyang natanggap na engagement gift. Kaya ipinakita niya ito sa kanyang mga magulang. Ngunit gulat at pagtataka ang naramdaman nila nang tumambad sa kanilang harapan ang ginto. Agad nilang kinontak ang pamilya ng batang lalaki upang isauli ang mamahaling regalo. Dito na napag-alaman bago mangyari ang insidente, sinabihan ng mga magulang ang batang lalaki na mapupunta sa kanyang magiging asawa ang itinagong gold bar. Hindi naman nila inaasahang palihim itong kukunin ng bata upang ibigay sa kaklase niyang nai-imagine niya ng magiging future bride. Kung ang apat na taong gulang na bata nga kayang magbigay ng ginto sa kanyang crush, paano pa ang mga nasa tamang edad na? O, hindi ibig sabihin nito dapat kang magbigay ng literal na ginto sa iyong girlfriend o boyfriend, ha? Sa tamang pagtrato, respeto at tunay na pag-ibig, higit pa sa ginto ang matatanggap ng iyong minamahal. Ikaw, sa paanong paraan mo ipinararamdam na espesyal ang iyong mahal sa buhay? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.